Mga idol, umpisa na tayo at ito ating mga kasama. Bali lima kami ngayon. At nandito tayo sa Barangay San Isidro, Lopez, Quezon. Ito yung bago nating spot, susubukan natin dito. Bali pataas tayo. Tara, samahan nyo kami. Ayan mga idol, nakakaapat na tayo. Hindi lang nga nakuha na ng video yung iba. At ito, nadali ni La Master. Oh, wow. Apat.
Sige. Nakakangay.
Ayan mga idol, may palos na naman dito. Bali kung mahuhuli ay pang-anim.
Ito lang ayo.
Ito, hinuhukay nila mga idol.
Aray, aray, nangagat.
Ito mga idol.
Nangagat, oh.
Pakagatin mo. Pakagatin mo sa kamay mo.
Huling ganyan lang.
Medyo pahirapan lamang.
Nandiyan ang tagayan, sapat na yan mo. Ay, dulo.
Wow.
Ano eh. Tumakbo sa bato.
Nakalima na kami. Pang-anim na ito mga idol pag mahuhuli. Ito mga idol.
Harangan mo dyan. Di ba lumabas dito? Hindi na mga idol.
Nagkakagulo na mga idol. Ito, nadumog na ni Master Book.
Eh, nabalik na ulit.
Oh, gawa, gawa, gawa.
Yeah.
Gawain mo na yun.
Ay, nandiyan na, nandiyan na.
Oh.
Adulas talaga, ay.
Ito. Pahirapan ng mga idol.
Hindi ko makakalabas ang kamay ko, ay. Hawak ko sana. Hindi kasya.
Ito mga idol. Yung kamay yung walang guwantes ang anuhan mo. Para ramdam mo yung ano. Nakawala na.
Uy!
Oy, oy, oy! Oh.
Oh, bun.
Ay, nakalabas na mga idol.
Nangagat. Kalabas.
Lumabas ba?
Bumalik, bumalik, bumalik.
Balik.
Na.
Sige. Baka nakalabas doon.
Ay, na ito, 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 ito pa rin.
Andyan. Bumalik. Oh, sige.
Oh, ayan na. Ay, mga idol.
Huwag mong harangan dyan.
Sige. Dumugin ninyo.
Patusok, ka naman ay patusok, baka matsambahan.
Ano? Lusok mga idol.
Oo.
Harangan mo yung butas.
Oo. Oh, bumaba na, idol.
Oh, bumaba na.
Bumaba na, idol.
Wala na. Nakalabas na.
Oo.
Wala na.
Wala dito?
Ayan mga idol. Bali ito ang pampito. Nahuli natin yung pang-anim kanina. Ito pang ano na to. Pampitong palos na. Ito.
Sa ilalim?
Ginagamanan ni Master.
Baka mo dyan. Baka makalabas.
Baka mahuhuli. Ayan mga idol, dito na tayo sa mataas na talon. Ito, taas mga idol, ganda. Wow, wow.
Malapad na siya sa ilalim.
Oh, dami na natin. Nakapito na tayo mga idol. Hindi lang nakuna ng video yung iba. At ang cameraman, ayun yung idol, si Boy Palos. Ito, medyo mahirap-hirap hulihan ito mga idol, malalim. Itong bagsakan ng tubig. Taas mga idol. Oh.
Eh, napatahod na natin ang bagay, no?
Mga idol, ito yung aming nahuli. Nakapito tayo. At hanggang dito na lang itong aming video at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta.